Sa'yo, pre, soft drinks.
Soft drinks lang sa akin.
Sa'yo, pre.
Yun. Tatlo.
Hindi, yung ano yung sagot mo, pre.
Tatlong bihon.
Sa'yo, pre, ikaw magsagot mo.
Dalawa, dalawang bihon.
Ikaw, pre, ano yung sagot mo?
Pandesal sa kwento.
Sagot ko. Gusto nyong malaman? Let's go! What's up, mga bayaw? For today's video, kasama ko nga pala ngayon ang mga kaibigan ko. Nagkayayaan nga pala kami na maghanap ng pagmemeryendahan. Kaya ito, nag-ikot-ikot muna kami para makahanap ng mapagmemeryendahan. Hanggang sa napadpad kami dito sa maliit na talipapa, kaso wala pa rin kami makita. Pero di pa rin kami nawala ng pag-asa kaya nag-ikot-ikot pa rin kami. Sabi nga pala nung driver namin, si paring Torio, umiikot kami hanggang Tayuman. Pag wala talaga, umuwi na lang kami. Habang umiikot nga pala kami, papakilala ko sa inyo tong mga kasama ko. Si paring Torio, si paring Jason, paring Budoy at si paring Choi na laging busog. Finally, nakahanap na rin kami ng pagmimerienda. Dito lang pala namin matatagpuan sa kabilang kanto ng aming barangay. Ganito nga pala kami magkakaibigan pag nagkakayayaan, nag-aambag-ambagan. Pero pag wala ka naman mai-share, okay lang tulad nito, mga bayaw.
Lomi sa'yo.
Pandesal.
Sa'yo, pre. Sa'yo, pre. Lomi rin sa'yo, hindi. Lomi rin sa'yo.
Bihon.
Bihon. Ah, Mickey Bihon, oh. Soft drinks sa akin.
Pwede na yung papalaman lang naman, pre. Hindi naman tayo
Sa'yo, pre, soft drinks.
Soft drinks lang sa akin.
Sa'yo, pre.
Bihon.
Tatlo. Hindi, yung ano yung sagot mo, pre.
Tatlong bihon.
Tatlong bihon. Sa'yo, pre, ikaw magsagot mo.
Dalawa, dalawang bihon.
Ikaw, pre, ano yung sagot mo?
Pandesal sa kwento.
Sagot ko, bumili. Buraot ka talaga, bayaw. <laughs> Dahil wala tayong share, mga bayaw, kaya ako na lang bibili ng pandesal. Pasayaw-sayaw pa ako dyan, oh. Siyempre, libre. <laughs> Ito nga pala yung mimeriendahin namin, mga bayaw, pansit at pandesal. Tara, mga bayaw, kain tayo. Habang kumakain nga pala kami dyan, mga bayaw, isa-shoutout ko yung mga tropa ko dito sa Maynila. Buong tropang mga kalye San Lazaro na patuloy na sumusuporta sa atin, mga bayaw. Ikikwento ko nga pala sa inyo nung bago pa lang ako dito sa aming barangay. Halos wala talaga akong kakilala dito, mga bayaw. Dahil sa kakulitan ko at kadaldalan ko at pinakita ko kung sino ako at yun, dumami ang kaibigan ko, mga bayaw. Kahit nung nasa probinsya pa lang ako, mga bayaw, eh ganito na talaga ako. Alam nung mga taong nakakilala sa akin kung gaano ako kakulit at kadaldal. Ang pagkakaibigan nga pala, mga bayaw, hindi nababase kung mayaman ka o mahirap ka. Ang importante, masaya kayo, mayroon man o wala. Kaya sa mga kaibigan ko na nauunawaan ako pag wala ako, maraming maraming salamat sa inyo. At syempre, hindi naman palagi na wala ako. Pag meron ako, alam nyo na yon. At yung mga kaibigan ko dyan sa Pangasinan at mga kumpare ko, soon tayo naman ang magsama-sama. Shoutout ko nga pala yung anak ng tropa ko na si Riley Jewel. Mag-iingat kayo lagi dyan sa Pangasinan, ha. Kakadaldal ko, mga bayaw, di ko namamalayan, patapos na pala kami. Mission success! Busog na naman si Bayaw. Paano, mga bayaw, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagsama. Mag-iingat kayong lahat, ha. God bless!